Nakapanaginip ka na ba na niloko ka ng iyong partner? Halika, aking papaliwanag yan. Ang ibig sabihin ng panaginip na ang partner mo ay nang cheating ay maaaring magtaglay ng iba't ibang interpretasyon, depende sa konteksto ng iyong buhay at relasyon. Narito ang ilang posibleng kahulugan. Pag-aalala o takot sa pagkawala. Maaaring ito ay nagpapakita ng iyong mga takot o insecurities tungkol sa relasyon mo. Baka may mga bagay na nagdudulot sa iyo ng pangamba, tulad ng kakulangan ng tiwala o hindi pagkakaunawaan. Pagkakaroon ng hindi pagkakasunduan o mga problema sa relasyon. Kung may mga hindi pagkakaunawaan kayo ng partner mo sa totoong buhay, maaaring magmanifesto ito sa iyong panaginip bilang isang pagninilay sa mga isyung kailangang ayusin. Pakiramdam ng hindi pagpapahalaga. Kung nararamdaman mong hindi ka binibigyan ng sapat na atensyon o pagmamahal ng iyong partner, maaaring lumabas ito sa panaginip bilang isang simbolo ng pagka-betrayal o paglimos ng atensyon. Pagkakaroon ng mga unresolved feelings o issues. Ang panaginip na ito ay maaaring nagpapakita ng mga hindi pa nalulutas na damdamin, pagkakaroon ng duda o mga sitwasyon na kailangan ng closure sa inyong relasyon. Mahalaga ring isaalang-alang ang iyong mga personal na karanasan at nararamdaman sa kasalukuyan dahil ang mga panaginip ay madalas na may koneksyon sa ating emosyonal na kalagayan.